Buko na.
Buko to, dadala natin ulit doon. Buko nga.
Di ko nga alam kung nasan yung mga dala natin kagabi. Oras na ata ng lolo.
Eh, medyo makapal na.
Ang sarap na.
Sayang, hindi natin inabot.
Naka-live ka di. Sarap, ang tamis. Sarap, ang tamis. Ano, uhog? Uhog. Shout out kay JR. Ah, taga Australia daw. <laughs> Sarap o buko. Mauhog-uhog pa. Hindi. Busog pa. Sarap.
Ayun, basag eh. Lagay mo sa loob.
Sarap din yun.
Ano natin, tita? Andiyan Tita Sela yun, eh. Ingay eh.
Asan? Ate Sel!
Kaya maghintay na nga, wala tayo. Ah, dito tayo kumain. Dami tao. Eh. Okay na, Black Bear?
Ika dili, Bear. Bear. Matigas.
Ayun, tunog na.
Tunog na nga yan. Ah, may gaanam, tita. Gawa yung gapi daw. Maggagata.
Ayun, ayun. Nakasangkot na. Pero malambot pa.
Malambot. Matigas na nga kanina na ano. Hindi na pwede.
Ang hapit ito maglagay ng duyan.
Okay. Di ba daw tinatabla ng itak?
Oo.
Hmm.
Buto ka na.
Hindi mo na nasugat eh.
Ano yun? Hindi na ito bumunga tong mangga nyo, no? Ayan, no? Ang daming puno, walang bunga.
Ay. Bunga na santol.
Meron na.
Hmm.
Nasa? Wala naman eh.
Yun na. Hindi pa.
Anong tawag nito? Bangkok.
Hmm.
Bangkok na santol. Nasasayang lang naman dito eh. Lalaglag eh.
Yung tirang kabalaan.
Buti nga, kung kinukuha na kinukuha, sayang lang naman. Lalaglag lang naman sa loob.
Ganda sana ng pagkabuko nito.
Wala na, said na. Puro nyog na. Pero ang tamis ng sabaw, ano?
Hmm.
Ang sarap. Kasi nyog. Ang ganda ng pwesto ni Burberry, oh. Berber! Wah. Hangin dito na. Oh, nagulat.
Basag eh. Ito pa, tagal-tagalin mo na rin. Isang linggo. Sino ba lambot ang bao?
Yeah. Hindi kainin mga tumba. <laughs> Gamot daw to.
Gusto mo pa ba?
Tama na. Puro nyog naman nakukuha mo.
Tara. Baka gusto ko na sabaw eh.
Okay na. Puro nyog naman.
Wala mo, hindi na tayo rin. Hindi din ilaw dati yan.
Oo, napakataas.
Yung ano, nagnakaw kami ng buko.